So, good day mga kafambam, no? Na-surprise kasi ako, merong dala si Kuya Calvin dito ng tinatawag daw nilang Go Kit or emergency kit, emergency bag, or kung ano man yan. So, under to ng City of Mandaluyong. Boy, anong ano ka na? Anong year ka na?
Grade.
Ano bang year yung grade 9?
Grade 9. Okay, grade 9.
Grade 9 Einstein.
Actually, grade 9 ka.
Hmm.
Kayo ba, may ganyan kayo?
Wala pa naman.
Wala pa. So, bubuksan natin ano bang meron dito sa Go Kit ng Mandaluyong, ng LGU ng Mandaluyong. Sino gusto mag-open? Hawak ko yung ano eh.
Ako na.
Okay, isa-isahin lang natin. Go.
Madalas kasi ano to, balita ko, high school pa lang meron na ito kaya.
High school pa lang.
High school pa lang.
Okay. Oh, wow, ang dami. Ang dami. Saka tingnan natin yung kanyang yung texture nung mismong ano.
Waterproof ata.
Ah, wow, ang ganda. Tapos may ano pa, reflector.
Protector.
Ayan, ang ganda. Ano yan, kuya?
Ano, ilaw na ano, hindi ganun lang.
Chargeable light.
Hindi yan siya charger, hindi siya battery eh.
Okay. Okay. Tapos, iilaw.
Ilaw siya. Para magka-power, tapos pipipindot mo lang para mag Solid.
Ah, okay. Solid. Okay, next. Oh, pwede. Checkpoint.
Checkpoint.
Wow, ang dami.
Dami.
Okay, dito muna tayo sa malalaki. Kumpleto ah.
Siyempre, handang-handa na.
May raincoat pa, oh.
Ano to?
Sabi na,
Chani.
Pangkilig.
ano yan?
Pakilikili, hindi. Chani yan. Or, sugat.
Sa ngipin. Yup.
Oh, pwede. What else?
Ba't plastic lang? Dapat hindi.
Okay lang yan. Okay, nice. Meron digital thermometer.
Thermometer.
Next, meron tayo ditong ayan, emergency blanket.
Ano to? Oil.
Kung sakasakali, usually parang ginagamit to pag lamig na lamig. Oh, ginagamit to. Emergency blanket.
Ano to? One time lang. One time.
Aid, meron tayong cotton buds.
100 pieces.
100 pieces na cotton buds.
Wow.
Wow.
Bibilangin.
Ano tong green? Okay, betadine. Yan, betadine. Then meron tayong scissor. Ayan, nakikita nyo, may scissor.
May cold compress. Instant ice pack.
One time meet.
Instant ice pack. Ano ba gamit na ito? Hindi ko mabasa na yung ilaw.
Yan.
Basta, instant ice pack. Oo, tama.
Uy, huwag na lugid.
Perfect. Ganda.
Baka umano.
Oy!
Si Bini Maloy.
Ito yung gunting. Yan.
<laughs> Si Billy man.
O, may medicine pa.
Yung medis.
Medicine for like paracetamol.
Ano to?
Yan.
Paracetamol.
Kunyari, di ba, pag emergency talaga, di ba? Kunyari, nagkaroon ng lindol. Okay. Nilalamig ka, pwede mo i-take yan. And then may perdible. Para saan to?
Ayos.
Useful yan. Malalaman natin pag kailangan na kailangan natin.
Kailangan
And especially may raincoat.
raincoat.
Yan. At saka meron pa sa likod. Ano to?
Ano yan?
Dry towel.
Sando? Cool towel.
Towel. Super cooling towel. Okay, next. Galing. Ano pa ba meron?
Ano ba laman?
Okay, face mask.
Face mask.
Siyempre, pag nasa ano na tayo, evacuation.
Ayun, evacuation center.
Pag nasa evacuation na, yan, magagamit natin yan. And then, ano to? Okay, bandage. Pag may Pag may sugat or may...
Pag malala na.
Basta magagamit yan for emergency purposes. Ano pa?
Yan, hand sanitizer.
Siyempre, hand sanitizer check. Yan, from Mandaluyong. What else?
May alcohol ba yan eh? Kaso nga lang sa bag.
Ano to? Oy, wala. And then, pito na kulay.
Dito. <laughs>
Ano purpose ng pito?
Para sa ano? Pag maging rep ka.
Okay, very good. Yan, diba, yung partner ni Jack sa Titanic, si Rose?
Solid. Jack. Oo.
Yan. Ito nagpabuhay kay Rose. Gumamit siya ng pito.
Yan, dito.
Oo. So ano pa? So wala na.
Wala na.
So ito yung ano ng Mandaluyong City ngayon, yung kanilang Go Kit or emergency kit. So magagamit talaga ito ng mga bata in times of emergency. So shout out po sa Gawa Hindi Salita. Okay, from City of Mandaluyong. Bo, yung sa'yo, magkakaroon ba kayo ng ganyan? Wala ka pa idea? Okay. So yun lang mga kafambam, only in Mandaluyong.
Yun.